Good morning guys! Pasyal tayo sa Vigan. Sakay kami ng Kalesa. Kasama ko si Andre at si Hilarion. Plus, ang happy couple na si Michael Ross at si Renaline na ilang balik na rin sa Switzerland at ngayon ay babalik na rin para sa Jaran. Of course, uh, sakay kami ng Kalesa at nilalakbay namin ang makasaysayang mga kalye ng Vigan. Ang Vigan ay mula sa taro plant na Biga. At alam nyo ba na surrounded ng tatlong rivers ang Vigan? Ito ang Gobantes River, Great Abra River, at ang Mestizo River.
Michael.
Dumaan nga pala kami sa Pamilya Salcedo, oh, Plaza Salcedo. <laughs> Naalala ko tuloy si Doc Salcedo. Hi, thank you Michael for uh, the video. At uh, mamayang gabi, dito sa plazang ito ay may uh, dancing fountain na tuwing seven thirty binubuksan at talagang malaking attraction sa mga locals. Nadaanan nga din pala namin ang Metropolitan Cathedral. Pero bakit ganyan ang kuha ko? <laughs> Ay, hindi ko alam, naka-on pala. Ayan po ang Metropolitan Cathedral ng Vigan na patuloy ang pagpapaganda at ang Archbishop Palace. Minsan, nung aming D C V T days kasama sina Father Ronnie, ay tumuloy kami diyan. Kaya't uh, ang obispo ay malaki ang role sa buhay ng mga taga-Vigan. So, uh, shout out sa mga napakaraming tourist guide. At syempre kay Governor Singson. Uh, hindi man tayo magkakilala pero ang nanay ko ay Singson. Ano? Andyan yung mga magagaling at magaganda nilang buildings na nag-oopisina ang mga opisyales ng Vigan. One Ilocos Sur, napakarami nilang munisipyo. At talagang itong nilalakbay namin ay talagang sixteenth century pa unang naitayo. Makikita mo ng mga panahong yon kung papaano ang pagpaplano ng Espanya sa mga colonial uh, territory nila, lalong-lalo na sa mga bahay. Yan yung mga museum at diyan din nanggaling ang great president ng North aside from President Marcos na si President Elpidio Quirino. Alam mo yung mga nagmamanage ng mga kalesa, eh, tour guide din. At itong mga historical buildings na nakikita natin ay merong mga two hundred fifty-three na bilang. Kala mo na bilang natin, ano? Siyempre, research, research din pag may time. At ito ay konektado sa halos dalawampu't limang kalye.
Yung, ito nga pala yung gawaan ng banga na pagpupunta ka dito, ay talagang kailangan mong pasyalan. Uy, may sementeryo din, no, na nadaanan namin. Medyo maliit lang pero na-preserve pa rin. twenty-five streets o dalawampu't limang kalye ang nag-uugnay-ugnay dito. Pero ang sikat dito, yung uh, kahabaan ng Kalye Crisologo na talagang well-maintained nila, well-lighted, at um, dito ang mga activities. Ang ganda sa gabi, pero sa araw natin ika nga'y um, pinuntahan. May mga buildings na abandoned kasi hindi na naasikaso ng mga may-ari at ang hirap mag-maintain nito. May, meron talagang mga may-ari, pero tumutulong na lang ang government para sa pagpe-preserve nito. At syempre, mga hotels na ito. Naapektuhan sila somehow ng pandemic, kaya yung iba hindi pa rin makapag-operate. Pero best time dito sa gabi dahil nagbi-blend yung light at may mga music. At sa umaga, habang malamig pa, maraming namamasyal. two hundred pesos lang rin ang sakay sa kalesa, kaya malilibot mo na. Maraming mga estudyante, usually mga hospitality industry, na nag-O J T dito. So malaking tulong din yan sa Kalye Crisologo. So alam mo, ang galing eh. Yung itaas, o ako yan, no? <laughs> Yung ventilation, tapos talagang parang yung kanilang mga bintana na made of copies na nai-slide. Tapos yung parang air condition nila ng unang panahon na nai-slide yung bintana pero pumapasok yung hangin. Walang bakal yung mga buildings nila. Mga apog ito, mga bricks na hanggang ngayon makikita mo kung paano ginawa. At ang lalaki ng mga pundasyon na talagang uh, hindi kaya basta-basta yugyugin ng lindol. Plus yung mga woods na ginamit. Sabi ko noong mga panahon na yon, mayamang mayaman sa kahoy. Nami-maintain nila, uh, makikinis, no?
Arion.
Pero sabi nga ni Hilarion, walang uh, ika nga'y, uh, yung tabas ba?
Hi. Kamusta ka? Ah, ikaw, kamusta ka?
Uh, ayan siya, oh. Uh, talagang maganda ang pagkakayari.
Aba, talaga naman. Artista.
Yung may star, Starbucks pa.
At si Manong.
Kaya aliw-aliw naman itong si Andre. Kadalasan eh, nagda-drive siya ng mahabaan pero this time, siya naman daw ang ipagda-drive sa kalesa.
Ah, Mayuhan.
So, uh, maaga pa ngayon pero uh, ito may banderitas nga kasi dito ang uh, lugar ng Philippine Experience Program uh, ng Department of Tourism, no? Na ini-encourage uli ng Department of Tourism na ang mamamayang Pilipino maranasan ang pamumuhay sa mga unang panahon. Hotel Luna, dahil sa Kalye Luna, kay General Luna. Pero sa Netflix, Iba na ang ibig sabihin ng Hotel Luna. Alam mo na yon kung napanood mo. Ikot pa rin kami, no? Eh talagang uh, mahirap <laughs> maglakad dahil sa init at kailangan mara- marami kaming marating. Pero ang must din dito ang Crisologo Museum na kung saan ang mga artifacts ng Ilocandia eh matatagpuan. Tapos kakain ka ng bagnet at kakain ka ng longganisa. Kagabi ang kinain namin ay kare-kare na bagnet at courtesy yan ng couple na si Renalyn at si Michael. Plus yung gin tonic doon sa isang napakasagandang uh, air-conditioned na restaurant na hinimpalan namin. Hindi ko nga pala alam na binibideo din kami ni Michael. <laughs> Eh, huling-huli kami na nakasakay din sa kalesa.
Turn.
Thanks so much for this, Michael.
Hello, smile. It's our turn.
Thanks you for, for the effort na, na, na videohan kami. And thanks as well sa invitation na bagamat Pampanga lang kami, eh biruin mo, nakarating kami dito dahil alam kong bihi-bihira lang ang pag-stay mo sa Pilipinas.
Woo! We win the race! Yay!
It's a pleasure and a great happiness to join you, couple. Thanks and bye-bye for now. Nakabiyahe na kayo sa Ilocandia.